Hello YouTube! RommelMix Vlog, welcome to my channel. At syempre ngayon mga idol, may panigbago tayong reaction video ngayon mga idol. At bago tayo magsimula, at shoutout muna kay Noe Manalili dyan sa Orani, Bataan. Shoutout sa iyo idol. At syempre kung bago ka pala sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pag-click na rin notification bell at select all para updated kayo sa aking mga i-upload na mga reaction video na gaya nito. At subscribe nyo mga idol si Birispearo, yan ang pangalan ng channel niya. Shoutout sa iyo, Birispearo. At wag na natin tong patagalin. Tirahin na natin to bago patirahin ng iba. Let's play. Daming sea urchins. Yun ang talukito. Ang ganda ng spot ni Idol na. Ano ng mga corals. Yan mga idol. Birispearo. Subscribe. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Play.
Sa inyong lahat. Kumusta po? At welcome back sa ating channel. At bali, muli naman tayong mamana. At hindi kami ngayon dumayo. Subukan lang namin dito.
Ganda ng ano ni Idol, oh. Balot na balot. Costume.
Kasama. Si Dennis at si Kuya Jason. At shoutout sa mga bata yan, no?
Shout out sa iyo, Dennis, kay Jason. Shout out sa mga bata.
Mga kalapit. Subukan namin dito baka may mga bagulan na. O pusit.
Bagulan.
Tawag lang.
Bagulan, tawagin sa Tagalog, pusit.
Tara, mga pero, dive na, dive na.
Live na.
Tuk, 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 ano na, tuk,
<laughs> Sabi niya mga idol ay naputol daw ang kanyang pangyapak sa paa. Coke mga idol. Shout out. Yun. Yun oh. Tawagin niya sa amin ay tawag nito, pugita, pero tawag sa amin ay pagpula, ay tabugok. Yan ang mga idol. Oh. Yan, ganyan. Pag ganyan ay kulay pula sa gabi, ang tinatawag yan sa amin, tabugok. Pag uri lang din sila ng pugita. Pero ito nangangagat. O, pulang, pulang pula.
Yun, no? Pusit. Paktay kang pusit ka. Sariwang sariwa. Yun, no? Birispearo. Yun pa, pusit. Ay, nakawala. Yun. Ay, dalawa. Dalawa pala yun. <laughs> Hindi pa nakaabot. Isa pa, isa pa. Ayun. Pinana ng kasama niya. Ayun, no? Pugita na naman, no? Tignan nyo naman mga idol ang pugita. Talagang nakikita niyo naman yung pugita pag sa mga ibang nagda-dive ng gabi. Ay ano, kulay yung pugita na original ay kulay, pag nailawan mo, kulay puti o kulay itim. Ito ang pugita na to ay tinatawag to sa aming tabugok. Kulay pula siya. Yun, no? Siguro mga 1 kilo din to. Ano yun? Yung tumatakbo. Lakas. Siguro pusit yun. Ayun, oh, pusit, oh. Umitim. Talagang nagpapakuha ka, ha? Talagang hindi ka tumakbo. Inantay mo pa si Idol. Wow. Laki, oh. Sarap nito, ano, yung sabaw pag uwi agad. Yun, oh, dami. Ang bilis. Hindi ka na inantay, Idol. Oops. Kasunod. Ang tawag nito sa amin mga idol ay tinatawag to sa aming anyilon. Pero magkauri din sila ng samaral. Ang sakit din ito makatinik mga idol. Anyilon. Oh, kung tawagin sa iba, danggit. Magkauri din sila ng mga yung dilawa, dilawan. Ano yun? Parang mahaba. Ayun o, tawag nito. Itsu.
Ito nga, titso. Titso, kauri siya ng, kalahi siya ng mga barakuda. Barakuda, titso. Ganda ng tama ni Idol. Oh. Sa puruhan. Yun, nanghanap pa si Idol ng <coughs> ganda ng mga corals, oh. Oops. Ayun, timbungan. Timbungan, timbungan. Sa pulka. Talagang na ng timbungan, pag tinamaan, napupula siya. Ang tinatawag nito sa English ay fish goat ba yun? O goat fish. Daming sea urchin, no? Sakit nito makatinik. Yun. Ano to? Danggit, danggit pa rin mga idol. Tawagin sa amin talaga ay anyilon. Pag umaga yan ay kulay blue yan, kulay blue. Kaori din siya ng mga samaral, tapos kung tawagin ay lap, yun. Ano yun? Ay, ang laki! Ah, tignan nyo yung mga alambre ni Idol Birispearo, parang na babaliko. Oo, ang laki. Ay, ano? Ito ba yung grouper? Lapu-lapu. Kung tawagin dito sa amin mga idol ay tinatawag dito sa aming isda na to ay suno. Mahal to sa amin ng kilo. Mas lalo dito sa parteng Maynila. Mahal. Grouper. Ah, ang laki oh. Napakalaking grouper. Yun, may isa. Ano yun? Ano bang tawag nito? Kanuping. Yan, kanuping ito, kanuping. Tama ko. Ano? <laughs> Yun. Tama ako mga idol, kanuping. Kung tawagin din yun sa amin, ano yun eh. Tawagin sa amin, ano yun? Yung pusit oh. Oo, oo. <laughs> Nililito pa si idol eh, kung tatakbo ba o hindi eh. Pero sa pool ka pa rin, gitnang-gitna ang tama oh. Pusit o tawagin sa amin ay bagulan. Nice shot.
Oops. Meron pa, meron pang susunod. Yun, yun oh. Yun oh. Yun yung mga idol. Ayan. Napakaklarong pusit. Tulog na pusit. Ay, dalawa. Ay, ang dami. Ang dami nila. Napakarami nila mga idol. Siguro mga idol, yung pusit na yun ay isang pamilya. Yun oh. Ay, yung ilaw kasama yun ni idol. Ang daming pusit sa kanila mga idol. Ang daming pusit sa spot nila, no. Talagang ito ay talagang itlugan ata ng mga pusit.
Ayan!
Huh.
Grabe, lalaki sana.
Oo nga, lalaki nga eh.
Sana tinakbo pa kami.
Tinakbuhan eh. Siyempre, ikaw naman eh pag pinana, siyempre takot talaga kahit <laughs> sino. Yun, no. Ayun, no. Ayan mga idol, klarong-klaro. At talukitok o tribali. Tawagin sa Bisaya din sa amin ni Mamsa. Ayun, sapul. Ang galing talaga ni Idol Birispearo. Lagi talagang nice shot. Ay, laki.
Dami.
Nice.
Tribale.
Tribali.
Yan yung dalawa. Nakuha dito yung isa.
Uy, dalawa pala. Nag-iisa sila ng kasama niya.
Woo! Ayos.
Ayos na ayos, idol. Oh. Tagos na tagos. Ano pa yun? Samaral. Napakasarap nitong samaral. Pag sinabaw. Oh. Nice. Yun. Di pa naabot yung bato. Saan? May hinabol ata si idol na parang o kaya pusit. Oh, lumalangoy si idol eh.
Yun. Ay, umahon na sila.
Ayan mga pero mauna tayo. Nauna na si Kuya Jason umahon kanina dito. At si Dennis, andun pa lumalangoy, didiretso na pauwi.
Umuwi na sila Idol Birispearo mga idol. At syempre dito na lang din ang video natin. At kung gusto nyo makita yung mga videos nila ay puntahan nyo lang yung channel ni Birispearo. Ang pangalan ng channel, YouTube channel ay Birispearo. Pa-subscribe na rin. Maraming maraming salamat po.